Ang Upstream na Awit ng Koi. Sa lawa, maraming hayop ang naninirahan. Ang maliit na koi ay mahilig lumangoy sa itaas ng agos. Pinagtawanan siya ng mga palaka. Sinabi ng mga pagong na kakaiba siya. At ko, bakit lumalangoy laban sa agos, at ko, tanong ni Palaka. At ko, masyadong mahirap, at ko, sabi ni Pagong. Pero umiling si Koi. At ko, I feel happy this way, at ko, sabi niya. Nakatingin si Dragonfly mula sa itaas. At ko, siguro may matapang na puso si Koi, at ko, sabi niya. Ngunit ang mga itik ay nagkwak at nanunukso. At ko, mapapagod at mabibigo si Koi, at ko, sabi nila. Lumangoy si Koi ng may tuloy-tuloy na paghampas. Hindi niya pinansin ang malalakas na boses. Tinulak siya ng tubig. Gayunpaman, patuloy siyang lumakas. Isang araw, nagtipon ang maitim na ulap. Bumuhos ang ulan sa lawa. Ang tubig ay lumago ng ligaw at mabilis. Nagsimulang mag-alala ang mga hayop. Kumapit ang palaka sa isang dahon. Nagtago si Pagong sa kanyang shell. Umikot ang mga duckling sa mga bilog. Puno ng takot ang lawa. Ngunit humarap si Koi sa rumaragasang batis. Malakas siyang lumangoy laban sa mga alon. Sa itaas ng agos ay nakahanap siya ng isang kalmadong lugar. Doon, ligtas ang tubig. At ko, hindi kakaiba si Koi, at ko, sabi ni Frog.
At ko, malakas siya, at ko, sabi ni Pagong. At ko, matalino si Koi, at ko, sabi ni Dragonfly. Lahat ay tumingin sa kanya ng may paggalang. Kumanta ng malumanay na kanta si Koi. Umalingawngaw ito sa lawa. "Believe in yourself," kanta niya. At ko, ang iyong paraan ay ang iyong lakas, at ko. Mula sa araw na iyon, lahat ay nakinig. Natuto sila sa maliit na Koi. Ang lawa ay naging mas mabait at mas maliwanag. At lumangoy si Koi sa tuwa sa itaas ng agos.